So ayun guys, makita ninyo nga nahuman-human na diri dapit og pagbutang, pag riprap, no? Oh my God, so sobrang ganda. Oh, ayo dia. So ngari anay mi guys sa pabahay, ano makita niyo mga pabahay guys, di ba? Ha?
Sa lilas.
Ay.
<laughs> Maiyak sa lilas.
Wa mga chilas na matunog ka dong. Matunog ka. Dong, dali dong. Sama ka dito.
Di ba ni pwede dagat? Di ba ni?
So hapit na jud, gamay na lay kuwang guys nga mahuman ang pabalay. And nana siya kuan sa sulod ng mga lababo, toilet bowl, meron ng doorknob. Of course, yung mga pajilosi natin, tapos na siya. Ang paglipat na lang ang kulang. So, alam nyo ba na hala guys, murag maulan guys. Wa, dili man na amo.
Kami ang kambing sabay puno sa saging.
<laughs> Hoy, ayaw. So mura jud siya mo kuan guys, no. Uy, di na ta mo layo kay basig mo baha mo ulan. Ngarita. No? So wala, dili na mi mo adto guys kay gawas sa ngit-ngit na or gahapon-hapon na jud. So diri lang anay mi sa pabalay.
Ay, ay, ay.
Uli na to, tawag ka si mama. Go.
Ako pa ako mama.
Yung mama pa no. Trabaho pa to siya.
Trabaho pa ako mama.
Trabaho pa di mama.
Oh, lakaw di mama, trabaho.
Oh.
Ayang kuya magbantay sa buwan siya.
<laughs> Lo. Lagot, lagot kayo, lagot.
Diri ay. Diri ang upan.
Oh.
Tanay.
So may disco na naman ngayon guys sa kabilang baryo doon. May disco na naman and pero hindi ko pupunta doon kasi malayo. Charot! Kanang napilaw man mi gabi eh, so matulog ana merong sayo. Huy, unsa man ka na? Nice, no? Oh my God, very nice talaga ang lugar dito. Go, come on, baby boy. Oh, mga anak ko karon. Ah, pag-iwat si Weway kay nagkuan pa siya. Napa siya gikabisihan, no, for today video. Oh. So nice na kayong balay guys, oh. No, fuck na fuck. Fuck na fuck.